Kasi the fact na kasama mo si Speaker, malaki ang chance na na-hire ka na niya.
Tama.
Di ba nga si MG umakagago na hire nila? Kasi hindi niya na makuha si Banat By kasi pinapatira ang mga Duterte sa kanya. Boss, anong sabi mo? Gusto mong marinig ang mga sasabihin sa SONA ni PBBM. Boss, baka outdated ka na sa buhay dahil sa kakabenta mo sa Pinoy Pawn Stars mo ah. Kasi meron na po ngayon tinatawag na TV at internet. Okay? Pwede mo pong mapanood yan sa bahay nyo nang di ka umeepal dyan. Ako nga napanood ko eh. YouTube lang eh, okay na eh. <laughs> O nga pala, sa bagay, wala pa nga pala nagbebenta sa'yo ng TV, no? Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta na kayo lahat mga idol? So sa last video ko, maraming hindi nakagets na sarcasm lang po ang karamihan ng mga nasa listahan na yun. Kaya tawa ako ng tawa sa comment section eh. Lakas ko mambulahaw, no? Ambot sa mga nagalit doon at di nakagets. Well, sayang nga kasi doseng senador lang ang kailangan sa listahan eh. Kasi gusto ko sanang isama si Leni Robredo. <laughs> Para merong lutang sa Senado. <laughs> Well, anyway, let's move on mga idol. Pero syempre balang araw, ipapakita ko po sa inyo ang personal choice ko sa mga karapat dapat iboto sa pagkasenador ngayon darating na eleksyon 2025. Ayos pa mga idol? So bago po tayo magsimula, shoutout po muna sa lahat ng mga makabayans dyan na solidong sumusuporta kina Pangulong Duterte at VP Sara. At sa lahat po ng mga nagising na sa katotohanan, I'm very proud of you guys. Shoutout din po kina Ate Maymay, Ate Kim at Ate Julie ng Pera Hub Western Union dito sa amin. At syempre po sa mga good boys dito sa pilahan ng tricycle sa amin. At syempre po, shoutout din po sa mga ka-team ko sa SOCMED. Kilala nyo kung sino kayo. Mabuhay kayong lahat mga idol. So may question daw po sa ating lahat si Boy Toyo, este Boss Toyo. Bawal ba daw ang isang content creator sa SONA? Anya, nagtataka daw siya. Bakit may mga nagki-question daw sa kanya kung bakit siya nasa SONA? Bakit? Bawal ba daw ang isang content creator doon? Bawal ba daw ang isang tulad niya? Bawal ba daw dahil hindi siya politiko? Bawal ba daw dahil hindi daw mataas ang antas niya sa lipunan? Well, hindi naman technically, boss. Kaso, it's very odd na nandyan ka.
Tama.
Ano bang pakay mo sa SONA? May magbebenta ba ng gold bars sa'yo? Kasi boss, ang content mo ginaya mo lang naman sa Pawn Stars, di ba? Malayo po ang category ng content mo sa politika. Tapos nandyan ka? Anong ginagawa mo dyan? Di ba?
Well, meron naman siyang sagot yan mga idol. Sabi niya masyado raw tayo nanghahamak ng tao. Gusto niya lang naman daw marinig kung ano ang sasabihin. Dahil isa daw siyang Pilipino at may paki daw siya sa bayan niya. Boss, anong sabi mo? Gusto mong marinig ang mga sasabihin sa SONA ni PBBM. Boss, baka outdated ka na sa buhay dahil sa kakabenta mo sa Pinoy Pawn Stars mo ah. Kasi meron na po ngayon tinatawag na TV at internet. Okay? Pwede mo pong mapanood yan sa bahay nyo nang di ka umeepal dyan. Ako nga napanood ko eh. YouTube lang eh, okay na eh. <laughs> Oo nga pala, sa bagay, wala pa nga pala nagbebenta sa'yo ng TV, no? Kaya siguro hindi mo alam. Saka ano? Makabayan ka? O na-hire ka na ni Speaker para maging isa sa mga pabango niya? Kasi the fact na kasama mo si Speaker, malaki ang chance na na-hire ka na niya.
Tama.
Di ba nga si MG umakagago na hire nila? Kasi hindi niya na makuha si Banat By kasi pinapatira ang mga Duterte sa kanya. Ano pang sabi niya? Wala daw siyang nakikitang masama kung andun daw siya or kahit na sinong tao daw dun. Pilipino daw siya at may paki daw siya sa bayan niya. Boss, seryoso? Na kaya ka nandyan kasi may pakialam ka sa bayan mo? Grabe naman. Ito ang simpleng tanong ko sa'yo. Kailan mo pinakita sa mga content mo ang pagiging makabayan mo? Sige nga. Ano yun, yung pagbili-bili mo ng mga trophy? Ng mga nalaos na aktor? Napakita mo na ba doon ang pagiging mong makabayan, boss? Alam ko na ang hirit dito ng mga troll center agents. Bakit daw si Mocha Uson sa panahon ni PRRD kasakasama niya palagi daw? Putya, kung yun ang hirit ng troll center agents dito, eh sobrang basic lang pong i-debunk niyan. Putya, si Mocha Uson, Duterte supporter na yan since 2015, even he become a president. Putya, kasabayan ko yan, sina Madam Mocha Uson. Eh eto si Boss Toyo. Supporter ba siya ni Speaker o ni BBM? Di ba hindi? Di ba bigla na lang sumulpot yan na parang kabute? Di ba? So anong sinasabi mo na makabayan ka? Ha? Makabayan o nabayaran? Ako po eh nagtatanong lang. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.